Hello mga ka-lives! Once again, good day po. Kamusta kayo? Ayan, so yung problema natin ngayon, yung laptop natin ay naglalag o nagpo-frozen. Hindi po siya pumafunction, hindi po siya gumagana. So ano yung mga gagawin natin? I will teach you one step na bumalik, gumana ulit ang function niya. So pag nag-open po tayo ng mga files natin, ayan, naglalag, nahihirapan tayo, tagal-tagal. Kahit ilang beses na natin ni-restart, ganun pa rin mga ka-lives. So ano yung pwedeng gawin natin? Lalo na pag nagpe-present tayo, matatagalan tayo. Ayan, or meron tayong presentation, pag binuksan natin yung laptop natin, naglalag. So ano yung pwedeng gagawin natin? Ayan, pag nagbukas tayo, ang tagal-tagal pa, inaabutan pa tayo ng ilang minuto, di ba? So nakakaabala po yun. Ay, sagabal po yun sa ating trabaho. So, ano yung pwede natin gagawin? Pag binuksan natin yung files natin, ang tagal-tagal, ayan, paikot-ikot pa mga ka-lives. At saka yung ating uh, files, babago-bago, ayan, ganun. Kasi ang tagal-tagal nga, ang tagal, naglo-loading, alam nyo yun. So, ano yung pwedeng gagawin natin para mabalik yung magandang function ng ating laptop? Kasi isi-share ko lang to sa inyo mga ka-lives yung naranasan ko at na-discover ko rin. So, kaya hindi po ako nagdadamot na i-share sa inyo. So, yung kung makikita nyo mga ka-lives, meron tayong button or on-off sa gilid, nasa right corner sa taas po. So, ayan, i-press lang po natin yan mga thirty seconds. Yan, pag napatay na po siya, meron na tayong narinig na tunog, wag lang muna natin bibitawan. Antayin na natin uh, totally matapos yung thirty seconds. Pagkatapos niyan, i-press lang natin ulit, i-on natin mga ka-lives, thirty seconds ulit. Antayin lang natin na merong lumabas na Apple logo, and then wag muna natin bibitawan. Hayaan na po, i-press lang, hold. And pagka thirty seconds, ayan, bibitawan natin. Meron na tayong makikita na mga uh, lalagyan ng password. So, open na po natin mga ka-lives, and then, ayun. Pag na-open na natin yon, mabilis na siya. Hindi na gaya ng dati na naglalag pa. So, medyo, meron siyang difference mga ka-lives. Ang bilis niya na mag-function. Ah, di ba? Tingnan mo mga ka-lives. Oh, ayan, di ba? So, merong pagbabago talaga. So, ganun lang. Kasimple, i-on lang natin, i-off lang natin, at saka i-on. I-press thirty seconds mga ka-lives at bumalik na yung function. Ganun lang pala kasimple. So, maraming salamat. At kung nakakatulong yung tutorial na ito, paki-like and share and subscribe.